Galing nang magbike ang aking bunso. Dati tinuturuan ko lang yan. Oh. Ngayon, kaya niya na mag-isa.
Nakakalito, kasi pareho sila ng pangalan pero hindi na siguro kailangan na magpalit pa ng pangalan si Timothy.
Galing ah. Oh. Ang galing mo na magbike ah.
Pangalan niya.
Ha? Dalawang beses lang kita tinuruan eh.
Sa mga papel na pinagawa ng tatay niya para sa kanya ay puro Timothy ang nakalagay na pangalan. Saka isa pa ay okay na din at Tim din ang pangalan niya.
Ang galing magbike na oh. Nakakatawa naman. Oh, oh.
Papa Dudut ha, sabi ko nga ay naka-move on na ako.
Oh. <laughs>
Pero ayoko namang totally kalimutan si Tim. Sa bahay na ni Nanay Alona nanirahan si Tim napakahabang panahon ang nawala sa kanilang dalawa na magkasama.
Dali, tayo, dali. Lumusot yung gulong niya doon sa
Kaya kailangan nilang iba.
drainage.
Kasi para sa kanya, pag seryoso ang topic ay pinipilit niyang hanapan ng paraan para mabalik.
Galing na magbike, oo. Dahan-dahan, bunso. Dahan-dahan. Kuya, wag didikit masyado kay Rain.
Nakakalungkot. Kasi halos buong buhay niya ay
Yan ang bonding nilang magkuya.
ayaw niyang nakakakita ng nalulungkot.
Kasi wala pang pasukan ngayon eh. Bike lang, bike lang sila, oh.
Nakumbinsi na rin namin ni Nanay Alona si Timothy na huwag nang magmotor.
Yay, ang galing na magbike ni Rain ah. <laughs> Ah.
Kahit
Oh, isang kamay pa oh.
kaya hindi na ang ni Timothy may computer shop na siya.
Ang yabang ah. <laughs> Yabang ni Rain tot ah.
All aralin siya mula repair hanggang sa pagpoprogram at kung ano-ano pang may kinalaman sa computer.